September for nine thirty. Good morning po sa lahat. Surprise, surprise po. It's September. A four po, to be precise. Ayan, medyo tumaba po tayo or baka dito lang sa camera. <laughs> Matagal na rin po ako hindi nakakapag-update and, um, it's officially tag-ulan na po. Ayan, madedeclare na po natin. Nakailang beses na po tayo nagde-declare ng tag-ulan, pero ayun, bumabalik naman po yung init. But now guys, talagang ano, um, a week ago, uminit pa siya ng mainit talaga. Pero ngayon is talagang mararamdaman mo na tag-ulan. At the same time kasi may bagyo. Ayan, kaya nga tag-ulan kasi may bagyo, may habagat. Ayan. And, um, ano guys, nagkaroon na ako ng ligo sa ulan video. Pero ngayon eh, since mali-, maliligo naman na ako, nine thirty in the morning po ngayon. And, um, mga ka-surprise, surprise, maliligo na rin po ako. So ayun, uh, I decided na mag-update lang dito sa YouTube channel ko. And you know naman sa Facebook, uh, ano pa rin po tayo dyan, ban pa rin tayo dyan until the end of September. So ayun, ligo-ligo video lang. So ganito po sa amin pag tag-ulan. Ayan. Ano ba guys ang latest? Ayun guys, um, hindi ako masyadong ano sa mga politics ha. Pero I think di naman politics ang latest. Alam niyo ba si Alice Guo? Ayun, na, nahuli siya ka this ano lang, September fourth ngayon ano, siguro September third. Mag-aalas dose daw yon. Ayun, nahuli siya guys. Good luck naman, 'di ba? <laughs> Siyempre masaya-masaya tayo pag may mga nahuhuling mga kriminal. Um, although hindi pa siya na, uh, what do you call this? Hindi pa siya nalilitis ngayon, pero meron naman na siyang ginawang crime. Yung kaya nga siya nahuli is because dun sa passport niyang, um, lumabas siya na merong parang fake passport, ganon. So, yun yung naging grounds para mahuli siya.
And ayun, siguro mas may excite ako guys kung yung si Quiboloy ba. Ewan ko guys, hindi pa siya na, ano, tawag to, hindi pa siya nalilitis, pero alam mo guys, it really goes to my nerves pag merong taong yung ginamit niya yung Diyos para lang makapanloko ng tao. And ayun, hindi ko hinuhusgahan si Quiboloy na niloko niya na agad yung tao. Pero guys, <laughs> ewan ko ba, <laughs> I have this strong feeling, hindi judgmental feeling ha. Kayo nang bahalang mag-ano. <laughs> And ayun guys, na, nagtataka lang ako na, isipin nyo guys, ang dami-dami niyang taong, especially dun sa Davao, ang dami-dami niyang taong napapaniwala dun. Can you believe it guys? Siguro medyo sensitive yung topic na yun kaya medyo uh, less lang muna yung chika ko dun. Especially baka mamaya may kamag-anak pala tayong naniniwala sa kanya, di ba? Pero yun nga, sasabihin ko lang yung side ko na ako, hindi, hindi niya ako mapapaniwala. <laughs> Yun. May pinick up akong, eh, tanim namin ito. Ayan. Tingnan natin kung gaano kaganda ang camera ng Samsung. Hindi siya nagpo-focus, ano. Try nga natin ilipat yung camera. Ayan. Tanim namin ito, sili. Guys, sorry sa buhok ko ngayon ha, parang pang, ano, panlolo, nakapanlolo ako na hair. But okay lang, wala naman tayo pinopormahan, hindi naman tayo nagpapatwitams. <laughs> So ayan guys, ito yung sili, tanim namin yan. Ang cute ano? Actually parang di naman talaga tanim. Parang alam mo yung mga sili na pag nagta-, nag-throw ka ng mga seeds nila, pas maganda yung lupang na pag, ah, tapunan mo, tutubo siya. Ganon.
Mahilig ako sa ano guys, sa maanghang. Pero hindi ko kaya yung talaga maanghang na maanghang ha. Kasi may natikman ako guys. Ito, kung ano, um, ito guys, magandang suggestion to. Kasi yung mga kumakain, kung kumakain kayo sa sam-, samgyupsal, ano guys, may natikman ako dito sa amin. Ewan ko kung sino na nagdala. Yung, alam nyo yung pang, di ba sa mga Korean restaurant, known sila doon sa mga maliliit nila na condiments na, um, one-time use lang. So, meron silang binigay na maliit na chili powder. Ganun siya kaliit. Feeling ko sa Opa, ano siya eh, Opa Samgyupsal Grill, parang ganon. Or Opa Samgyupsal, parang ganon. Ang liit niyang ganon. Chili powder siya ha. So ngayon, sinubukan ko siyang ilagay sa egg. Ang konti lang nung nilagay ko guys, pero talagang na, ano, it burned my tongue. Alam niyo guys, yung burn, yung sasabihin mong ang O A naman ng word na it burned. Talagang guys, ano, parang first time kong ano, naka-experience ng ganong kaanghang sa buhay ko. So, <laughs> ang anghang niya talaga. And thank, thankful naman ako. Pero fifteen minutes akong unthankful kasi nga talaga napakaanghang. <laughs> So, hindi ko alam kung anong gagawin kasi 'di ba, first time ko lang ma-, first time, hindi ako first time na nasili ha, or nakakain ng super anghang. Pero hindi ako nag-worry as in, n-, nag-worry ako na baka hindi na matanggal. Pero this time talaga nag-worry ako na, naku, baka it will last for hours, ganun and everything. So, yung tipong kahit i-research, magre-research ka lang sa Google para mawala, kung paano mawawala yung anghang. Hindi ako, hindi, hindi ko magawa kasi natataranta na ako sa sobrang anghang. Ayun guys, hindi, hindi ko rin ina-admit na natataranta ako. Pero because of this chili na natikman ko, yun nga. Guys, kung matitikman nyo yun or kung makikita nyo yun sa mga samgyupsal, siguro ano nila yun, tactic nila yun para pag ginamit ng customer, hindi na sila makakain ng marami. So ayun guys, first time kong ginamit na inadmit sa sarili ko na nataranta ako dun sa, sa chili powder na yun. So guys, please, <laughs> para hindi masira yung araw nyo or yung day nyo sa mga samgyupsal na yan, iwasan nyo yung mga chili ng mga <laughs> chili powder. Siguro kahit hindi Korean, siguro kahit mga Thai or but any chili, iwasan nyo na guys para hindi masira yung araw nyo. Kasi totoo guys na meron yung kahit dried na na super anghang niya na hindi mo naman talaga masasabing may merong taong may gusto ng ganun. Yung para bang naging propaganda na lang nila yun para hindi makakain ng marami yung customer nila. That's all. <laughs> So ayun guys, siguro ano naman ano, ah, yun lang muna yung ano natin, update natin. Again, ano ngayon, September na, September four. And, uh, ayun, maliligo na ako. Pinakita ko lang sa inyo yung, uh, what do you call this, yung tag-ulan days. And, um, ayan, uh, uh, hintayin natin maka, ano, meron kasi akong binibilan dito ng mga parang, what do you call this, yung mga mais, ganyan. Tingnan lang natin, baka, <laughs> baka may interview tayo for today. <laughs> Pero syempre, hindi naman natin naanuhin yun. Hindi natin um, i-wish na ma-interview siya, ganun. Uh, yun lang. <laughs> So again, ito yung naano nating sili. Ayan siya.
Kuya.
Hi kuya, magandang umaga po. Kamusta? Kamusta si Enteng sa'yo? Kamusta po si Enteng?
Enteng.
Di ba Enteng yung bagyo natin ngayon?
Oo, oh, ayos lang.
Uh,
Hindi naman masyadong ano.
kuya, paano mo mukha ko kayo? Ano ba kayo? Saksi ba kayo?
Hindi.
Ah, okay. Kala ko mga saksi kayo. Hindi kasi dito sa, alam niyo ba yung mga saksi?
Ah.
Ah, meron kasi dito sa Almar. Anong religion niyo kuya kung meron man?
Iglesia.
Ah, Iglesia. Ah, Christian din. Christian yun ano?
Hindi.
Hindi ba Kristiyano yun?
Hindi.
Ay!
Iglesia ni Cristo yun.
Opo, pero kumbaga Bible, may bias sa Bible kayo?
Bible din.
Ah, okay.
Mm.
Naniniwala kayo kay Kristo? Ah, hindi. Sino? Ah, Diyos talaga mismo.
Mm, ama.
Ah, okay, okay. Kaya pala hindi niyo nasabing Christian kayo.
Ano, ano yun eh, in, inano lang yun eh, tubo lang yun.
Opo, opo.
Mm.
Ah, no, kala ko namumukha ko kayo sa ano.
Hindi, hindi yan, hindi yan, dina, hindi yan dinadasalan, hindi niluluhod.
Opo, opo. Siyempre, di ba? Tinu-
Katolik, Katoliko kasi niluluhuran.
Opo. Tinuro naman ng Panginoong Hesus na yung Ama lang niya yung sasambahin natin, di ba?
Dinadasal. Oh, yung ama lang. Kasi ang ama natin di nakikita eh. Ano siya eh, espiritu siya eh.
Oo.
Hindi kagaya ng Diyos, tao siya eh. Nag, nag, Nay! Sa, opo! Oo. Teka lang, te! <laughs> Sige.
Sige po, kuya.
Lanzones!
So, yun lang siguro muna guys, no? Ah, ayun. <laughs> Um, ayun, sa, sa Facebook nga po, hindi ako masyado nag-upload doon. So, dito lang po muna tayo sa YouTube. And guys, please subscribe. Kung di nyo po nagustuhan, kahit wag nyo na pong i-like. And ayun, kung gusto nyo po ng mga further videos galing po sa akin, ayun lang po yung gagawin nyo. Isusubscribe nyo lang po ang channel ko and it will help my channel grow. So, yun lang po guys. See you soon!